Hello guys, good morning. Today it's Friday and October 27. Nandito kami ngayon sa Namsos. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon kasi sobrang pagod. Yan. So, may check up ngayon si Bebe. Control na sa mata. Ayan. So, normal lang yun guys. <laughs> Ayan si Baby. <laughs> Nag-heels ah. So, anong oras ba? Alas 8 na ng umaga. So, nag-start kami mag-drive kahapon. Then, nagpahinga muna kami dun sa along the way. Yung may stopan doon. Tapos ito, nandito na kami sa Namsos. Ayan. So, kakain muna kami. Sana bukas na yung Biltema. Kain muna kami doon. Yung mag-ama ko, kahit pa paano kumain na. Ako na lang ang hindi. Kasi nga, gusto kong kumain sa Biltema. Tinatamad ako magluto. Ayan, malapit naman na kami. Tapos yung check-up ni Bebe is 10:30 pa naman. Or 11 yata. Ayan, hindi ko matandaan. So, gutit pa naman kami. So, tingin na rin kami ng kami kailangan kasi yung mister ko sa Biltema ba. Ayan, malapit na kami. Tignan nyo guys. So, yan guys yung view natin ngayon. Medyo madilim pa. Alas 8 kasi. Tapos malapit na tayo sa... So, dito tayo sa Biltema. May bibili lang yung asawa ko. Yung pang-polish daw. Wala naman akong bibilin dito. Pero kain muna kami. Dito tayo. Ayan. Buti open sila ng 8. Mali yun. Hindi pa nila na-update yan. 8 sila open, guys. So, meron kaming good parking plus dun sa pinakadulo dun. Are you going to park pa?
Der.
In the corner?
Nei.
Not just here. So, andito na kami sa Biltema, guys. Kain muna kami dito.
Sett på pause nå, Julia.
Ayan. Wala pa akong kano. Diba? Dito guys, kami kumakain minsan. Masarap din yung pagkain nila dyan. Saka mura lang.
Her er pause, Julia.
Ito yung puro matatanda.
Ikke bare trykk på den, og så er det borte, vet du.
Parang meeting ng mga matatanda.
Nå er det på pause.
Kailang karamihan, puro matatanda ang kumakain dyan.
Da kan du legge ned her.
<laughs> Ano? Ah.
Biff stroganoff.
You want a cola? Yan. Meron dito guys. Yan ang mga menu nila. Oh. Ang beef stroganoff pa. Wala pa, maaga pa naman. Ay, may pa doon at pa siya. Oh.
En eller to.
So, ito na lang ang orderin ko. Hindi pa pala available yung beef stroganoff. Ang ating breakfast ngayon. Nag-sausage lang ako. Hindi pa kasi available yung kan. Ayan, Yan, balik dito na kami sa camping car, guys. Kasi yung asawa ko may bibili lang naman doon, wala naman akong bibilin. Kaya dito na lang kami, mag-relax-relax. Ayan si baby, nanonood siya ng TV. Ako din. So, ang gawin ko, mag-edit na lang ako para hindi masayang yung oras ko while waiting ba. Ayan, nanonood siya ng Ninjago. Yun, du har fått her. Her, Julian. Tayo dito, guys. Ayan, check up ni Bebe. Natin kung pwede kaming dalawa. Open naman natin. Fire. Hva skal du bare fire? Ah, det er flink, ja.
Vi tar det. Sånn, vet du. Det får lys.
Yun, Julian, har det ikke?
Kjører vi opp igjen?
Fjerde etasje.
Nei, fjerde.
Fjerde.
Etasje nummer 4.
Ah, about 11, right? Is it 11 now?
Nei.
Wala kan sitter. Ayan. Oh yeah. May pupunta na.
Ja.
Ayan, maghintay-hintay muna kami dito. Natawagan si baby. Yung waiting area, guys. Ayan, waiting area dito, guys. Diba? May pa-TV pa sila, di ba? Mamaya darating na yung magche-check kay baby. Siguro pipicturean muna or pipicturean, check up muna yung mata niya tapos kakausapin siya ng doktor. Ayan. Ito, guys. Yung pera sa ano, Israel. Ayan, guys.
Ja, det ser jeg. 3 uker. Det var masse, ja.
Grønn, du må på Olga. Grønn, Julian. Ah, der pala. <laughs> Wait daw ng 30 minutes para sa kan. Bigyan siya ng eye drop. Nakakuha siya ng, ang tawag dito, ng shell pa, ano, ng turtle toy. Sabi, okay lang naman daw yung mata ni Bebe. Pero mayroon pa siyang isang examen. Ang gagamitan ng machine. Yung isang exam kasi, yung pinapakitaan lang siya ng mga picture, ganyan. Tapos, i-describe niya kung ano ba yung nakikita niya, kung heart, kung house, kung circle, ayan. So far, okay naman. So, normal lang daw sa 4.5 years old. So, one more exam pa. And then, sana tapos na kami. Ayan. Waiting kami ng 30 minutes after maglagyan siya ng drop sa mata. So, update, guys. So, ginamitan siya ng machine kanina. Tapos, sabi ng nag-check is a little bit different sa eyes niya. Pero hindi siya ganun kalala.
Tapos, what? And then, sabi pa, i-check na lang daw uli. Meron siya uling control for next year. Ayan. So, waiting kami ngayon dun sa isa pang doktor. Sana last na yon.
Mm.
Ayan. Lang naman. Tapos, waiting. Hindi naman niya kailangan ng salamin. Tapos, tinanong kami kung nagsasalamin daw ba kami. Ako hindi naman. Asawa ko, recently lang siya nagsalamin.
Ja, det blir snart bedre, ja.
Gumamit ng salamin. So, hindi naman daw ganun ka-worse yung difference ng kanyang eye sa vision niya.
Mhm. Mhm. Det får hun òg en dag.
Tignan natin kung ano sabihin ng doktor mamaya. Sana yung last na check-up eh, mabilis na lang kasi naiinip na rin si baby. <laughs> Aba, nagugutom na rin kami. So, kain kami sa Burger King mamaya. Oh. Ah, naiinip na si baby. <laughs> Ala, magto-12 na rin kaya. Ayan na, magto-12 na. Kumain naman kami kanina kaya lang ano, paggutom na rin. Tapos na kami sa clinic and then kakain na rin si baby. Kami mga kain, nagugutom na kami. So 1:30 na ngayon. Halos alauna na rin kami natapos doon. So yan, nandito kami ngayon sa shopping mall. Dito sa Namsos. Hanap lang kami ng parking area kasi medyo malaki yung bobil. Kaya medyo mahirap i-park doon. Yan. Hanap lang kami ng parking area doon, kakain na rin kami then matutulog. So far naman yung sa mata ni baby is okay naman. Normal naman lahat sabi ng doktor. Tapos may check up ulit siya for next year. Yan. Aba. Oh. Yan si baby. Kalaro. Then, waiting kami sa food. Nakabistil na kami, guys. Na guys, ang ating kakainin. May burger happy. Tapos, burger kay baby. Aplayus kay baby. At maraming <laughs> ano, apple pie. Sarap kasi apple pie dito. Ayan. Tapos ito sa akin to eh. Sa akin to. Yan.
Hvor ser jeg?
Ano mo? Ayan, hadi siya eh. Hadi lang. Tingin tayo ng ano. Asan yung normal dito? Bibili kami ng... So we're going to buy pa nail cutter. <laughs> Saka yung... Hindi namin makita yung normal. Napaka-normal tayo. Ano tayo ng isa? Sabi ito din. Okay din to. 22. Pwede na. Tapos ito, 46. Natin itong kan. 46. Sana hindi siya masyadong manipis. Tama lang ba ito? Kami maganda rin dito ha.
Ito wala ako na. Tingnan natin. Natin muna kung maganda yan. Ito plastic oh. Ito siya. Ito din, kaya lang, mura lang naman siya. Cheese. 10. Mga tatlo. Ang pampatinda nito. Tapos kaya ito.
Fresh tomato, Fresh tomato.
Ha? Chino, bibliotek. Yan, dampa. Yan, dampa sa. Ano? Dammsaga Center.
Is that?
Yeah. Ano, Dammsaga Center?
Park here for night. We park here tomorrow. Okay. Yeah.
Tuti mo.
What's looking I cannot spend the No, we parked before.
Let's see to the ocean da.
We have a look.
If no more. If not, we need to pay 150.
Yeah. Let's see in 17 minutes.
And it's strict now. Pwede mag-park dito yan. Eh, kung walang nakapark na iba. Anong oras na?
That's only private area.
I hope no car. Ano car? Ay! No car, yes. Max 24 hours. Yay! We have a free parking for tonight.
Park.
Sila ito, Sultan. Ano, du må spise senere, snart. Ah, dito kami magpa-park ngayon.
Don't lose anything here.
No. Yan, dito kami magpa-park ngayon for tonight. Buti na lang walang nakapark dito ngayon, guys.
The only thing here is the train.
Yan, problema lang dito yung train.
Not a problem here.
Ayan, so magpapahinga na kami. Kami magpa-park ngayon, guys. Train dito, may dumaan ang train. Tapos, ayan. Ganda ng view. Dito kami nagpa-park pag, tapos dyan lang kami magsiswimming for tomorrow. Ayan na. Dito kami nagpa-park pag kwan. Pag nandito kami sa Steinkjer. Ah, tayo makapagpahinga. Kwan sa Taytay, oh. Ayan. Iba-iba siya. Kaya lang may pagkamahal, pricey, and then si Mahal naman is big bite. Bread niya, si Bebe, busog pa naman. Mahal na to, grabe. Didn't expect 200 plus.
Yeah.
Sa Taytay to, guys. Yan. Kain tayo. Ito guys, yung natin. Ang sarap. Kaya lang, masyadong mahal. <laughs> Ayan, si Papa is bread. Typical European guy. <laughs> Papa. Pero hi, hi naman pa. <laughs> Si Bebe ayaw kumain. Nanonood lang daw siya ng movie. Hello, Bebe! Kain muna kami.
So, 8:30 na ng gabi dito, guys. Ayan. So, mag-relax lang kami. Nood kami ng movie. Ayan. Tulog naman na si Bebe. So, yan. Tapos bukas, magsi-swimming kami sa Damsaga. Yan ang ating pagkain, guys. Snack lang muna at busog pa naman. Diba? At saka movie. Ayan. Relax, relax tayo. Good night, guys. Thank you for watching.